Nandun si Rab.
Yun ang importante. Gusto kong makita ng malayuan. Gusto kong humiwalay doon sa mismong crowd at manahimik dito sa labas para makita ko at mapanood kong maigi kung papaano minamahal ng tao ang Team Kalingap. Yun lang yun. Hindi sa anumang bagay na
Nandyan po siya. Nandyan po, nandyan po. Sila Dara, sila Kalingap. Hello po. Ay, salamat po. Salamat din po, ma'am. Okay. Hello po. Nay, magandang hapon po. Salamat. Sige, Kuya Val. Oo, hindi. Ikaw din kasi Opo, opo. Ay, okay lang po. Hindi naman. Reality po yan. God bless po. Okay, sige po, privilege po yun. Hello po. Opo. Hello po.
Hoy, saglit, saglit. Oo, ikaw, ikaw. Saglit lang, saglit.
Oh.
Pwede ka bang ma-invite na kuhanan ng picture sa police station namin?
Sure, sure, sure. You want to invite me? Uh, what? Uh, picture or what? Autograph? Come on, come on. No problem. Don't be shy.
I've taken cover.
Hmm? Huh?
Shots are continuing to be fired.
Ano yun? Bakit? Anong ginawa ko? Wala akong ginagawa. Oh.
Yeah, a big hoss.
Ano ba?
It looks like we got a sixty-nine in progress.
Gina- oh, wala naman akong ginagawa.
I'm gonna need you to send me in some good-ass backup.
Kasama ko. Kalingap ako eh. Kasama ako ng kalingap. Ayan oh.
Yeah, yeah. So, bring in the good-ass backup.
Kuya Val. Kalingap Rab. Kambal, kambal ako ni Kalingap Rab.
Well, we have a belligerent dumbass here that won't cooperate.
Hindi mo ba nakikita? Tsura mo eh. Hindi mo nakikita?
Yeah, I'm doing all I can. I'm gonna need you to send me in some backup.
Tol! Tol! Dinadampot ako. Tol!
It's, I don't know, it's acting sporadic and it's, I don't even, I don't even know what it is.
Kalingap ako! Kalingap! Ano ba?
Sir, ma'am, I don't know.
Don't, don't touch me. Bading ka ba? Bading ka? Ha?
It's, it says it's a, some sort of, doesn't identify or it identifies as a man, I'm not sure.
Mukhang namamacho ka. Panay piga mo sa biceps ko eh. Kanina ka, ano ba kayo? Baka taga presinto ba kayo?
You have Miranda rights, but I'm not gonna read them to you 'cause you're...
Taga parlor kayo? Ano, bading? Ano ba? Your hands is dirty. Very dirty. Don't touch me. Bakit nyo ba ako dinala rito? Sinabi ko sa inyo, nandoon ako kasi kalingap ako. Meron kaming meet and greet.
Hey, Stingray, I'm gonna need your help down here.
Kasama ko sila Kuya Val, sila KalingapRab, yung buong Kalingap.
Looks like we got a three sixteen in progress.
Kasamahan nila ako. Ano binibintang nyo sa akin na snatcher ako, mandurukot ako ng cellphone doon?
Gonna need you to send in the big gun.
Itong mukhang to, mukhang mandurukot ng cellphone? Di na kayo nahiya sa balat nyo, palibasa, pare-parehas kayong mga mukhang. Dami nyo binibintang sa akin, wala akong aaminin, kahit anong mangyari, wala akong aaminin. Kalingap ako, kalingap ako, hindi nyo na ako nirespeto. Hindi nyo ba alam ako pinakagwapo sa kalingap? Ako ang Adonis ng kalingap, tapos ginaganto nyo ako? Ha? Yung kasama nyo kanina, ano sabi sa akin? Nakita niya raw ako sa Quiapo. Isa daw ako sa nagbebenta ng pampalaglag.
Yeah, a big hoss.
Ano ba mga pinagsasabi nyo?
It looks like we got a sixty-nine in progress.
Hindi ko alam.
I'm gonna need you to send me in some good-ass backup.
Di kayo kasi marunong tumingin ng mga mukhang tunay na tao eh. Tapos hinuli nyo pa ako.
Yeah, yeah.
Kaya, nag-iikot ako doon, nag-iikot ako.
So, bring in the good-ass backup.
My gosh, bakit kailangan ko pang ipaliwanag sa inyo? You're very, very slow. Siguro nakaupo kayo sa row four, no? Kaya hindi kayo nakakaintindi.
Belligerent dumbass here that won't cooperate.
Hindi kayo marunong sa psychology. Yung mga ganitong klaseng mukha ang hinuhuli nyo. Dapat ang hinuli nyo doon, yung mga mukha, sila Kindred, no, sila Casado T V, sila J P Alivio, yun dapat ang mga hinuli nyo.
Yeah, I'm doing all I can. I'm gonna need you to send me in some backup. It's, I don't know, it's acting sporadic And it's I don't even, I don't even know what it is.
Hindi ako. Tandaan nyo, kapag ako nakawala dito at hindi nyo napatunayan yung sinasabi nyo, hmm?
Sir, ma'am, I don't know.
I will call my lawyer.
It's, it says it's a some sort of, doesn't identify or identifies as a man.
Hindi nyo ba kilala kung sino ang lawyer ko? Ang lawyer ko, sila Estelito Mendoza.
I'm,
Hmm? Estelito Mendoza at Raymond Fortun.
you have Miranda rights, but I'm not gonna read them to you 'cause you're,
Katunayan nga, tumawag sila sa akin kanina eh, bago nyo pa ako hinuli. Hindi nyo ba alam ang binabayad ko dyan, minu-minuto, milyon-milyon?
you're a bitch.
Kaya ko yun. Ganun ako katindi.
Ah, got a fucking itchy asshole.
Tapos you are, you have the guts to arrest me. You don't have any basis. Ha? Buti sana kung maintindihan ko sana kayo kung inaresto nyo ako dahil illegal possession of uh, handsome face eh.
Back, we can't have this sort of smut being shown online.
Pwede pa. Pero kalingap ako. Sinabi ko ng kalingap ako.
Yes, it's all part of the new, uh, Donald Trump Internet Security Act.
Wala akong aaminin sa inyo.
So I, I'm, I don't, I do not want to have to use escalated force, but I will if necessary.
Nandoon ako para sa meet and greet, para sa birthday ni Kuya Val Santos Matubang.
Put your hands behind your back.
Nag-iikot lang ako doon kasi nga tinitignan ko kung gaano yung suporta ng mga tao.
You are not being arrested. You are being detained until I further see what the situation's about.
I need to get out of the system of the crowd.
You put your hands behind your back, sir.
Dahil gusto kong maranasan maging normal. Kasi kapag nagpunta ako doon at nakita nila ako, malamang lalangawin sila KalingapRab dyan. Baka naman ako kuyugin. Kaya ikot lang ako ng ikot at nagmamasid ako. Hindi ako ma... <clears throat> Hindi ako mangi-snatch, parang awa nyo na itong mukhang to mangi-snatch. Nandun ako, hindi ako snatcher ng cellphone, hindi rin ako mandurukot, hindi rin ako nandun para manguha ng bata dahil wala naman akong dalang puting van. Hindi nyo ako maintindihan. Ano ngayon? Ha? Yan ang sinasabi ko sa... Oh. <laughs> Paano na? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Tanggalin mo. Remove this. Remove. Remove. You need to remove this. Faster. Bihira. Nasaktan pa na galusan yung aking uh, fair skin. Ano ba? Akalain yun, mga kalingap, mga kadonis? Hindi nila ako kilala. Dinampot pa ako na pagkamalan pa akong snatcher at taga-benta raw ng pampalaglag sa Quiapo. Mukha daw ako nangunguha ng mga bata doon sa Baguio. Wala naman silang napatunayan. Kaya sa tingin ko, merong nagsiset up sa akin eh. Hmm? Hindi niya matanggap na nando doon ako sa Burnham Park. Sa Burnham Park. Kaya naman ako nando doon dahil gusto kong makita ng aking mga mata sa malayuan habang ako'y nag-iikot-ikot at nagmamasid-masid yung suporta ng mga taga-Baguio. Yung mga taga-Baguio, mga kababayan natin, na talaga namang todo ang suporta, mainit ang pagtanggap sa kalingap.
Sapagkat doon sa pagkakataon na yun, nakikita ko kung gaano minahal ng tao ang Kalingap dahil sa kanilang mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan. Sapagkat kapag nakikita natin, kapag naririnig natin itong mga papuri, itong mga pagmamahal, itong mga pasasalamat ng mga taong ito na hinipo ang kanilang buhay ng Kalingap, nawawala lahat ng ating mga alalahanin, nawawala lahat ang ating mga stress, nawawala lahat yung mga sinasabi ng mga tao na naninira sa Kalingap, sapagkat nadidinig natin, nakikita natin kung gaano sumusuporta ang mga taong ito sa lahat ng ginagawa ng Kalingap. At yun ang importante. Gusto kong makita ng malayuan. Gusto kong humiwalay doon sa mismong crowd at manahimik dito sa labas para makita ko at mapanood kong maigi kung papaano minamahal ng tao ang Team Kalingap. Yun lang yun. Hindi sa anumang bagay na mang-i-snatch ako, na mandurukot ako porket maraming tao. Hindi naman ako kagaya ni Birador eh. Hindi rin ako kagaya ni Bayona. At mas lalong hindi ako kagaya nila Kindred, nila Casado T V at ni J P Alibio na mukhang agaw kwintas doon sa lansangan ng EDSA. Yun lang. Ngayon, alam nyo na. But anyhow, total nangyari na yan. Sa susunod, hindi ko na papabayaan yan. Alright? Palipasin na natin yan. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa mga kababayan po natin na patuloy na sumusuporta, na mainit na tumatanggap sa Kalingap diyan po sa Baguio. Maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat. At ganun din naman siyempre sa buong Pilipinas, sa lahat po ng nakakakilala sa Kalingap, maraming maraming salamat sa inyo pong pagsuporta. Kay Kuya ValSantosMatubang, KalingapRab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamahan sa pamilyang Kalingap. At ganun din naman siyempre sa ating pong mga kasamahan sa U A E Kalingap Chapter, sa ating pong subscribers and newly subscribers, sa ating pong channel members. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.